Sa taya ng Oil Industry Source, posibleng 70 hanggang 90 sentimo ang taas presyo sa kada litro ng gasolina sa susunod na linggo. 10 sentimo hanggang 30 sentimo naman ang bawas presyong nakikita para sa kada litro ng diesel. Ang Meralco naman may dagdag singil ngayong buwan. Saksi si Joseph Morong.
Aircon, electric fan at refrigerator. Ilan yan sa appliances na lumalakas ang konsumo kapag mainit ang panahon, lalo pag gusto mo magpapresko kapag tumatagaktak na ang pawis. Pero kung ikaw ang taga-budget ng pamilya, baka lalong tumagaktak ang pawis mo kapag nakita mo ang inyong electric bill ngayong Marso. May lampas 50 sentimos kada kilowatt hour kasi nadagdag singil ang Meralco dahil sa tumaas na generation charge, bunsod ng Malampaya Gas Facility shutdown nitong Pebrero. Kung 200 kilowatt hours ang inyong konsumo kada buwan, lampas 100 piso ang dagdag sa inyong bill.
Doon na napupunta sa kuryente yung imbes na konting maiipon sana.
Piso nga raw dapat ang dagdag singil ayon sa Meralco, pero napakiusapan nila ang mga supplier at ang Energy Regulatory Commission na utay-utayin ang 1.1 billion pesos na generation cost. Tig 20 sentimos ang ikakarga sa electric bill sa Abril at Mayo. Ang ibig sabihin ba niyan, sigurado nang may dagdag singil sa Abril at Mayo? Hindi pa masabi ng Meralco dahil balik operasyon na ang Malampaya.
That might bring down the generation cost. And we're hoping it can offset the effect of the amortization of the deferred generation cost.
Pero binabantayan din ng Meralco ang tumaas na demand. Nagbabala na ngayon pa lamang ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ng manipis na supply ng kuryente ngayong tag-init mula Abril hanggang Hunyo. Kaya ngayon pa lamang pinapayuhan na ang publiko na magtipid sa kuryente. Hinihikayat din ng malalaking kumpanya na sumali sa Interruptible Load Program kung saan sa halip na kumuha ng kuryente sa Meralco ay gumamit na lamang ng generator tuwing kukonti ang kuryente sa grid. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Simula ngayong araw hanggang March 14, ilang bahagi ng Cavite at Southern Metro Manila ang makakaranas ng water service interruption ng Maynilad. Isa sa mga apektado ang NAIA. Saksi si Lei Alviz.
Maging ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA na nasa Southern Metro Manila, hindi nakaligtas sa water service interruption ng Maynilad. Sa mga restroom ng Terminal 3, may mga nakastandby ng drum ng tubig sa storage room. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIA, lahat ng NAIA terminals ay may access sa tubig. Nakipag-ugnayan na raw sila sa Maynilad kaugnay ng service interruption. May water tankers daw sila na maaaring maglagay ng tubig sa kanilang storage tanks para matiyak ang sapat na supply ng tubig sa mga paliparan. Umaasa ang mga pasahero na di mawawala ng tubig sa airport dahil laking perwisyo raw nito kung sakali.
Very important kasi 'di ba pag nag-toilet ka, you need to flush unless <laughs> napakadumi. Then after yung mag-toilet, kailangan mo maghugas na nga, lalo na ngayon dahil sa pandemic, you have to be sanitized.
Pangit po talaga na wala tayong tubig kasi saan po ba tayo nakakita ng toilet na walang tubig? Pagdating nila dito, mga foreigner natin, pagdating nila dito, lalo na mga turista ang pinunta nila dito para magbakasyon, mag-enjoy. Pag ganun po na dating nila dito, walang tubig. Unang-unang problema, unang-una pong dating sa kanila, ano ba itong bansa na to?
Sa abiso ng Maynilad, simula ngayong araw hanggang March 14, ang water service interruption sa ilang bahagi ng Cavite at Southern Metro Manila. Dahil ito sa turbidity o paglabo ng tubig dahil sa hanging amihan, kung kaya mas mahabang oras ang kailangan para sa water treatment. Mag-iikot daw ang kanilang mobile water tankers sa mga apektadong lugar para magrasyon ng malinis na tubig. Para sa GMA Integrated News, Lei Alviz ang inyong saksi.
Halos kalahati ng mga Pilipinong nasa hustong gulang ang naniniwalang gaganda ang takbo ng ekonomiya sa susunod na taon. Base po yan sa survey ng Social Weather Stations. At yan ang pinulsuhan live sa Barangay Saksi ni Jamie Santos. Jamie?
Pia, nagpapasalamat yung ilang nakausap ko na kahit papaano bumabalik na yung kanilang kabuhayan na wala nitong pandemya. Pero hindi nilang nakikitang gaganda ang lagay ng ekonomiya tulad ng sinasabi sa survey.
Pagpasok ng 2023, nakapagbukas na ng sariling tattoo shop si Ryan sa Maynila. Dati raw, sa bahay-bahay lang siya tumatanggap ng kliyente. Maswerte na raw kung makapagtattoo siya ng 2 o 3 katao sa isang buwan. Pero ngayon daw may shop na, dumami ang kliyente niya.
Parang mas marami na yung tumatangkilik kaysa nung dati. Mas kaya po nila, parang ang ano, mas may extra money sila para gawin yung mga dapat na gusto nila.
Ang vulcanizing shop naman ni Mang Mario sa Maynila, balik normal lang ang regular customers na nawala nung pandemic.
Nung panahon ng pandemic, mas maraming customer kasi una-una kailangan nila yung mga bike dahil wala nga mga transportasyon. Pero nung natapos na yung pandemic, medyo bumalik na sa normal. Hindi siya malakas, hindi siya mahina.
Ilang jeepney driver ang nakausap ko. Anila, wala silang nakikitang pagbabago sa lagay ng bansa at takbo ng ekonomiya. Mas lumala pa nga raw ngayon dahil sa pagtaas ng mga bilihin.
Wala namang pinagbago eh. Lahat ng mupo pare-pareho lang. Wala namang bagay na hindi tumaas. Oh, tapos, nagji-jeep ako, binenta ko tuloy yung jeep ko.
Pero sa December survey ng Social Weather Stations, halos kalahati ng mga tinanong ang nagpahayag ng optimism o positive outlook sa magiging takbo ng ekonomiya. 48% ng mga sumagot ang naniniwalang bubuti ang lagay ng ekonomiya sa susunod na 12 buwan. 33% ang naniniwalang hindi ito magbabago at 9% Ang naniniwalang sasama lang ito. Mismo ang gobyerno sinasabing maganda ang hinaharap ng ekonomiya ng bansa.
We project our economy to grow by around 7% in 2023. Our actual projection is 6.5, but there are signs that we might be able to surpass that.
Pero sa kabilang banda, mataas pa rin ang presyo ng mga bilihin. Sa pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas, aabot sa 6.1% ang average na inflation rate o bilis ng pagmahal ng mga bilihin ngayong taon. Higit na mas mataas kumpara sa target ng gobyerno na 2 hanggang 4%. Base rin sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa 4.8% o 2.37 milyon na Pilipino ang unemployed o walang trabaho nitong Enero. Pero dati nang sinabi ng PSA na dahil ito sa pagkawala ng seasonal jobs pagkatapos ng Pasko at Bagong Taon.
Pia, para maibsan yung epekto ng mataas na presyo ng bilihin, gumugulong na yung cash aid ng gobyerno para sa pinakaapektadong pamilya. At live mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Bawal muna ang pag-i-import ng pork products mula Singapore dahil sa outbreak ng African Swine Fever doon. Pero may pakiusap tungkol dyan ng isang grupo ng meat importers. Saksi, si Bernadette Reyes.
Mabenta pa rin ang mga ulam na baboy sa karinderya ni Kat sa kabila ng banta ng African Swine Fever. Para masiguro ang kaligtasan ng mga customer, sinisiguro nilang malinis at sariwa ang mga binibili nilang karne.
Sa amoy, sa itsura. Sa tagal naman po ng mama ko na nagkakarinderya, alam niya na po yung itsura ng maayos na pork. May meat inspection naman po sila. May suki rin po kami.
Para mapigilan ang pagkalat ng ASF, pansamantalang ipinagbawal ang pag-import mula Singapore ng mga baboy at mga produkto mula rito. Sa bisa yan ng Memorandum Order No. 20 ng Department of Agriculture. Sa ilalim nito, bawal ipasok ang domestic at wild pigs at byproducts nito. Lumalabas kasi sa report ng Animal and Veterinary Services of Singapore sa World Organization for Animal Health noong Pebrero, may outbreak ng ASF sa Northwest Singapore. Ayon sa Meat Importers and Traders Association o MITA, wala namang epekto sa supply ng Pilipinas ang temporary ban. Pero mungkahi nila sa DA, baka pwedeng gawing specific na lugar lang ang sakop ng ban.
Ang production ng baboy galing sa green zone, pwedeng ibenta sa mga ibang lugar. Ito dapat gawin din sa, i-apply din natin sa ibang bansa. Ang mga green zone nila, dapat pwedeng i-import sa Pilipinas.
para madagdagan ang supply natin.
Sa pinakahuling monitoring ng DA, hanggang 390 pesos ang kilo ng baboy sa mga pamilihan sa Metro Manila. Para sa ilang mamimili, mahalaga ring may supply ng imported meat na mas mababa ang presyo at pasado sa quality standard.
Medyo malaki ang tipid dyan kasi ano eh, ang fresh kasi nga karne, ano yun, mahal, nasa 300 plus ata. Ay ito, 200 plus lang.
Kung kailangan nila budget, budget lang, dito sila sa frozen. Pagka pangulam ng mga sariwa.
Dito sa Trabaho Market sa Maynila, magkatapat lang ang mga nagtitinda ng sariwang karne ng baboy at ng imported na karne ng baboy. Pero kapansin-pansin na mas mababa ang presyo ng frozen pork. Ang frozen na kasim at pigi halimbawa, mas mababa na hanggang 60 pesos kada kilo, habang ang frozen na liempo mas mababa na hanggang 100 pesos kada kilo. Habang nananatili ang banta ng ASF, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, mahalaga raw na masiguro ang sapat na supply para maiwasan ang pagsipa ng presyo.
Ang authority natin dapat mag-approve sila ng more sources na ligtas so we have more options and that we are able to bring more meat for the country.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Department of Agriculture ukol sa mga mungkahi ng MITA. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Nasa Pilipinas na ang ilang eksperto galing Japan para masuri ang lawak ng oil spill sa Oriental Mindoro. Banta na rin ang langis sa mga magagandang beach sa Hilagang Palawan, gaya ng namataan sa bayan ng Taytay. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Coron, El Nido, Busuanga at Tinapacan, mga ubod sa gandang destinasyon sa Hilagang Palawan. Pero ang kanilang pino at puting buhangin baka madungisan ng oil spill mula sa Oriental Mindoro. Ngayon nga, sa baybayin ng Barangay Casian sa Taytay, Palawan, may bakas na ng oil spill. Nagkasa na ng cleanup ang Philippine Coast Guard. 159 nautical miles o 295 kilometers ang layo ng Taytay sa Naujan, Oriental Mindoro, kung nasaan ang bahagi ng oil spill mula sa Mount Princess Empress. May oil slick na sa baybayin ng ilang bayan ng Oriental Mindoro at sa Semirara sa Caluya, Antique. Bukod nga sa Taytay, may senyales na rin ng oil spill sa Agutaya at Cuyo. Tugma sa sinabi ng Coast Guard at mga eksperto sa UP Marine Science Institute na may indikasyon ng pag-anod ng langis patungo sa Northern Palawan.
Yung Northern Palawan, tsaka yung pa rin Antique, yung Caluya.
Hindi po na sa inaalarma namin kayo pero dahil may indication na na pumupunta yung langis sa inyo, wala pong ibig sabihin po ay talaga pong maghanda kayo.
Pero maaari daw na dispersed oil ang langis na nakarating sa mas malayong lugar ayon sa MSI.
Mas maliliit na yung particles pagka-dispersed sila as opposed to having the oil slick. Okay. So in terms of management or removal of oil particles, mas madali
Ang Boracay, nasa baba lang ng Oriental Mindoro, pero nasa kabilang direksyon ng agos ng dagat kung saan daw dadalhin ang langis.
based on projections and based on prevailing wind directions, Boracay will be spared. Pero having said that, the other areas are equally important.
Ang mga taga-Cuyo sa Palawan gumawa na ng improvised oil spill boom gamit ang mga bunot ng nyog, lumang damit at plastic bottles. Isang barbershop naman sa Calapan Oriental Mindoro ang nangangalap ng donasyong buhok mula sa mga customers para sa cleanup. Magdodonate din daw sila ng 10% ng kita.
Naalala ko yung Guimaras incident way back 2006 kung saan sabi ni Coast Guard, kailangan ng buhok, ng maraming buhok para doon sa oil spill. So naisip ko, baka pwede.
Pero paalala ng eksperto, posibleng dagdag na problema ang mismong buhok dahil matagal itong mabulok at baka rin daw may hair products sa buhok na delikado sa kalikasan.
Mas makabubuti na huwag tayong mag-introduce ng something new into the environment while addressing a problem such as an oil spill.
If hindi naman pwede, susunod naman po kami sa DENR kung ano po yung maipapayo nila.
Nasa bansa naman ang mga eksperto mula sa Japan Coast Guard na tutulong sa pagkontrol sa oil spill.
These are the members of Japan Coast Guard's National Strike Team, which is the special expert unit for oil removal and oil control. Makakaasa kayo ng walang patid na suporta mula sa gobyerno ng Hapon.
Ngayong Sabado, tutulak sila sa Mindoro para sa survey at assessment katuwang ang PCG. Hamon daw ang lalim ng pinaglubugan ng MT Princess Empress. Aalamin pa nila kung ano ang lagay ng karga ng barko o kung nabutas ba ang estruktura. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Bagamat nabawasan, may mga sasakyang pandagat pa rin ng China malapit sa Pag-asa Island na sakop ng Palawan. Namataan din ang iba pang barko ng China sa ating exclusive economic zone. Saksi si Chino Gaston.
Sa tatlong lugar na inikutan ng Philippine Coast Guard sa kanilang Maritime Domain Awareness Flight sa West Philippine Sea, namataan ang mga barko ng China. Una, sa Pag-asa Island na bahagi ng Palawan. Sa tansya ng Philippine Coast Guard, nasa may 4 nautical miles lang daw ang layo sa pampang ng mga Chinese Maritime Militia ships at ng Chinese military ship ng People's Liberation Army na nasa 8 nautical miles.
Bawasan ang bilang ng Chinese Maritime Militia, but for the Chinese government vessels, particularly China Coast Guard vessel and the PLA Navy vessel, until now they are still loitering around Pag-asa Island.
Ikalawa, sa Artificial Island ay tinayo ng China sa Mischief Reef o Panganiban Reef. Sa paglapit ng ating mga piloto dito sa may Mischief Reef, muling nagbigay ng radio challenge itong Chinese Coast Guard na sinasabing napalayo tayo at pumapasok daw tayo sa kanilang teritoryo. Pero sagot naman ng ating mga magigiting na piloto, na ayon sa batas ang ginagawa natin pagpapatrolya dito dahil pasok ito sa loob ng ating exclusive economic zone. 7 beses itong ginawa ng China Coast Guard sa buong Maritime Domain Awareness Flight ng PCG sa loob ng ating exclusive economic zone. Handa naman ang mga piloto sa kanilang isasagot na nakasulat sa isang papel na kanilang binabasa sa radyo. Sa Ayungin Shoal naman kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre, nakabantay sa di kalayuan ang Chinese Coast Guard Ship 5304. Di tulad ng dati, walang nakitang Chinese fishing militia sa loob ng shoal. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng Chinese Embassy tungkol sa namataang military ship malapit sa Pag-asa Island. Pero sa ulat ng Reuters, iginiit ng China na may soberenya sila sa Spratlys kung saan bahagi ang Pag-asa, Ayungin Shoal at Panganiban Reef. Ayon sa DFA, umabot na sa 77 ang diplomatic protest na inihain ng Pilipinas sa panahon ng Marcos administration dahil sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang panunutok ng barko ng China ng laser sa BRP Malapascua ng PCG sa dagat ng Ayungin. Sa panayam ni GMA Integrated News Pillar Vicky Morales, tinanong si US Ambassador Carlson tungkol dito.
Recently, there was a laser pointing incident by China. And we, of course, we have the Mutual Defense Treaty, which states that the Philippines and the U.S. agree to respond to any external armed attack. Would you say that this laser pointing incident qualifies as an external armed attack?
I will go by what I have heard Philippine officials say, including President Marcos, which is that they do not see that this incident with the laser it is one that would invoke or provide the basis to invoke the Mutual Defense Treaty. So we stand at the ready to work with our Philippine allies. We have your back, but what our goal is, our mutual goal is to deter conflict, not to instigate conflict.
Tinanong din si Carlson tungkol sa pagpapadala ng China ng isa sa kanilang warship malapit sa Pag-asa Island sa Palawan.
Recently, just last Saturday, a Chinese warship was spotted near Pag-asa Island.
And that's well within Philippine territory. Are they trying to taunt the Philippines and its allies, possibly?
I can't speak for what the People's Republic of China is thinking or doing. What I can say is looking at what President Biden is doing, and that is focusing on our allies. No matter what the PRC is doing, all we want is fair competition. It's not about seeing what the PRC is doing, what threatening behavior. It's about making sure that we all play by the rules of the game in the international arena.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Dahil umano sa pagkalasing at labis na kalungkutan, pinagbabaril ng isang senior citizen ang kanyang kainuman sa Antipolo City. Saksi, si Emil Sumangil.
Dalawang lalaki ang nagmamadaling lumabas sa gate ng bahay na ito sa Antipolo City at naglakad papalayo. Maya-maya pa, sinundan sila ng isa pang lalaki na may bitbit na baril. Siya ang may-ari ng bahay na si June Galimba, 75 years old. Pinutukan niya ang dalawang naunang lumabas, kung saan isa raw ang napuruhan. Nagpaputok pa siya ng makailang beses sa ere at sa aso ng kapitbahay bago pumasok ulit sa gate ng kanyang bahay. Ilang saglit pa, dumating na ang Antipolo Police SWAT team. Nagpalipad sila ng drone para ma-survey ang bahay. Pagkatapos, kinausap nila ang suspect na nagkulong daw sa loob. Maya-maya pa, lumabas din ang suspect na agad namang inaresto. Ayon sa investigasyon, nakikipag-inuman si Galimba sa mga biktima nang bigla raw mag-init ang ulo nito.
May pinagdadaanan tong ano natin, suspect, kasi allegedly iniwan ng asawa, pati ng pamilya, so mag-isa na lang siya doon.
Patuloy namin sinusubok na makuha ng panig ang suspect. Ang mga biktima naman nasa ligtas ng kalagayan. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil ang inyong saksi.
Singtamis ng tsokolate ang tagumpay na tinatamasa ngayon ng isang Fil-Am chef matapos siyang maging bahagi ng isang reality competition sa Amerika.
Kaya ngayong nasa bansa siya, ibinabahagi niya sa iba ang kanyang kaalaman sa paggawa ng tsokolate para malasap din nila ang success!
Success!
Coffee mousse, chocolate cake, mango compote. Sa tunog pa lang ng ingredients, sosyal at pang-international. Pang-international nga, pero with a Pinoy twist. Dahil may disenyo ng mapa ng Pilipinas ang obra ni Chef Daniel.
Yung coffee bag, it's the representation of when I was able to showcase Filipinos in this show.
Isa si Daniel sa mga nag-compete sa isang reality competition series ng isang streaming site. Malaking bagay raw para kay Daniel na makasali sa naturang show. Di rin daw niya inakala na ito ang magiging career niya, lalo pa't kakasimula lang niya sa ganitong larangan noong pandemya.
When COVID hit, I lost my job, like most people sa industry natin. And habang nasa bahay ako, sabi ko, ano ba yung pwede kong gawin at ano ba yung pwede kong ibenta na hindi ginagawa ng mga ibang tao? And it just so happened to be chocolate.
Kaya naman ngayong nasa bansa siya, gusto raw niyang ibahagi ang kanyang kaalaman sa paggawa ng tsokolate mula sa chocolate tempering hanggang sa tamang temperatura na kakailanganin.
You just let it melt.
At syempre, maging tamang pagkain ng tsokolate para mas malasap daw natin ang linamnam nito.
You actually rub it between your fingers, put it in your palm, cover it, and then you're going to like really sniff. Break off a piece, put it in your mouth, and then you don't chew, you just let it melt, all right? But also move it around your tongue.
Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng cacao farmers sa bansa at ang kanilang paggawa ng tsokolate. Naglaan din ng oras si Chef Daniel para magturo sa ilang estudyante. Payo niya sa mga nangangarap na maging katulad niya at marating ang pinakaasam na success.
If they have a love for something or a passion for something, ipursige nila and go for it.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, ang inyong saksi.
Opa alert sa Ilocos Sur.
Spotted doon si Korean actor Lee Seung-Gi.
Sinundo po siya ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson gamit ang kanyang private jet. Isa sa pinasyalan ni Seung-Gi ang sikat na Calle Crisologo sa Vigan.
Enjoy naman ang aktor sa dance performances na kanyang pinanood. Gumanap si Seung-Gi sa ilang sikat na K-drama gaya ng Shining Inheritance at Vagabond. Mahigit isang toneladang isdang tabas o moonfish ang nalambat sa Barbaza, Antique. Laking tuwa nila sa dami ng huling isda sa pamamagitan ng lakbaklad fishing.
Marami raw talaga ang kanilang huli habang umiinit ang panahon. Ibinenta naman ng mga mangingisda ang kanilang masaganang huli. Naging mainit ang episode ng Fast Talk with Boy Abunda kasama ang aktres na si Liza Soberano.
Sinagot ni Liza ang naunang naging komento tungkol sa kanya ni Tito Boy. Narito ang showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
What was your reaction?
Na-hurt ako kasi feeling ko of all people, ikaw yung makakaintindi. Parang I felt Like, misunderstood by you. Ang napagdaanan na with different personalities.
Naging mainit ang latest episode ng Fast Talk with Boy Abunda ngayong araw sa one-on-one interview ni Tito Boy kay Liza Soberano.
After hearing your thoughts on that,
Nagbigay linaw naman si Tito Boy kung bakit siya naging disappointed sa vlog ni Liza na nirelease kailan lang.
I felt parang bakit dinisregard ni Liza yung kanyang nakaraan? It's okay to rebrand, it's okay to redirect. But don't forget where you started because you got to where you are because of the people who helped you.
Isa-isang inilahad ni Liza ang mga naging issue niya sa showbiz industry noon. Ayon kay Liza, dumating sa punto na hindi na siya nakapagdedesisyon para sa sarili niya.
I didn't grow up learning how to choose things for myself and really, deciding on what I want. It was always dictated by, would people think this is what's right for me? And Liz and Ken and I gave this to you guys.
Dagdag ni Liza, gusto sana niyang may creative participation siya sa mga ginagampanan niyang karakter.
Put in a lot of hard work so that we could...
Pero kwento niya.
Meron pong mga times na I would talk to the director, I would talk to the PAs and be like, sa tingin ko po, hindi sasabihin ng character ko to. Pero I didn't know that behind my back, they would talk to me, talk about me behind my back during pre-prod meetings and call me little producer.
Anya, nanahimik na lang siya para hindi na lumaki ang issue at isang bagay lang naman ang hinangad niya.
Different personalities. I just wanted to feel heard or listened to.
Inamin din ni Liza na sa batang edad, hindi naging madali ang kanyang karera sa showbiz.
Hindi ko po pangarap maging artista. I had to be an artista.
Pero sa kabila ng kanyang challenges na hinarap, may kinlaro naman si Liza.
And I'm not complaining. I'm very grateful for everything that I experienced.
Aniya, dahil sa kanyang career, napag-aral niya ang kapatid at sarili niya. Grateful din siya sa kanyang two lives bilang Liza at Hope.
I feel like Hope carries my heart, but Liza carries, like, is just the face of Hope.
Okay. Mag-artista.
Mapapanood ang part 2 ng interview ni Liza sa Fast Talk with Boy Abunda sa Lunes. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
At yan, Igan, ang mga balitang ating sinaksihan. Ako naman, Arnold Clavio, ito ang inyong Liga ng Katotohanan.
Ako po si Pia Arcangel. Hanggang sa Lunes para sa Pilipino.
Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga igan, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang Saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button sa mga kapuso abroad naman. Maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.